Ayan oh. Ganda. Lagayan ng ano, oh. Kompleto, may takip. <clears throat> Ito. Oh, dalawa oh. Wala man lang kumuha, nasa baba lang. Ito, may mangkok pa oh. Oh. Ano pala to? Bandihado. Oh. Oh, dami oh. Oh, kompleto. Kompleto. Up. Ah. Oh, ang lalaki. Ang lalaki na nakuha. Ayusin lang muna natin. Ah. Grabe po. Ang dami pong nagtanong kung ano pong lugar yung pamumulutan. Ito po ay Friday Market Harad. Sabihin nyo po sa taxi. Pag kayo po ay bago pong pupunta dito, sabihin nyo po sa taxi ay Friday Market Haraj. O kaya Souk Juma. Dalawa po kasi tawag dito eh. Friday Market Haraj or Souk Juma. Ayun po yung ano, yung Lulu Hypermarket. Yan. Tapos maglakad kayo pag bumaba kayo doon sa dulo kasi may overpass man doon. Okay, magpadiretso kayo ng taxi dito. Ayan, diretso kayo doon no, sa loob na yan. Ayan doon. Ayan, building na yan oh. Gilid lang po ng Lulu Hypermarket Haraj. Dito pala si ano, si Ka Angel. Ah, balita.
Udi! Ito lang.
Ha?
Ito, dumpster na naman.
<laughs> Kaya nga, sana marami tayo ng pulot ngayon ba?
Kailangan natin mamulot para sa parapol natin.
Kaya nga. Kaya nga eh.
Malapit na tayo.
Abang-abang lang po. Ang dami kasing humihingi. Pasensya na po kayo. At hindi naman po namin kayo mabigyan ng isa-isa.
Kailangan natin yung parapol.
Kaya idadaan po natin sa ano, idadaan po natin sa parapol. Like, comment, and share lang po sa ating mga video na ina-upload mga idol para tuloy-tuloy po yung pamimigay natin ng balikbayan box para po sa inyo. Diyan po kasi tayo kumukuha sa pambayad ng balikbayan box, yung mga kita natin sa YouTube. Ayan na po yung Friday Market Haraj po. Ayan ang building. Building 1 hanggang 60, hanggang 17 to eh. Hanggang ilang building ba to? Basta nakita ko hanggang building 17 pero yung marami pa yan eh.
17, doon pinupulutan natin ng ano, babasagin.
Kaya nga eh, alam ko marami pa po yan eh.
Ang lawak dyan.
20 plus building ata ito. Pakaluwang po. Kita-kits na lang po tayo sa loob. Ito pala may-ari niyan mga idol. Dito tayo, ang dami oh. Ano to mga kabayan? Tapon na to?
Pulot ka na dyan, kuya.
Ha?
Pulot ka na dyan.
Ito kanino to? Walang nagmamayari nito? Oh, ang dami, lalaki.
Talaga naman. Karbo tayo nito. <laughs> Ang dami oh.
Ayaw mo, ayaw mo. Sige, kunin mo, be.
Gilid muna natin to. Tabi muna natin nasa inyo. Oh, ito pa, oh, ang ganda oh. Ayos to ng Astri ah. Oo nga. Ayos yan. Kaysa ang ganda oh. Ang lalaki. <laughs> Ito pa. Oh, this one. Yung mama. Ah, okay. Ito pitchil. Meron pa tayo isa pitchil. Ano, Lodi?
Oh, ito nakakuha ako.
Ah? Tapos na ba? Ito pitchil.
Ganda niya, Lodi.
Pangalawa din ah. <laughs> Oh. Wawawi.
Naubos lahat.
Naubos ah. Ito walang kumuha oh. Oh, ito. Walang kumuha. <laughs> Op. Ito to. Walang kumuha din ah. Ah, ang bigat. Ah, ang bigat din.
Mabigat to, masira.
Oo nga po eh. Ang cute ng food warmer to. Ito to yung sa akin. Ayaw ko na, ayan, gusto ko yun. <laughs> Bandihado, ayaw ko niyan.
Ito sa'yo. Wala na, day.
Ayan, ayan. Lodi. Ha? Wala may-ari niyan. Kaya mga idol, ang dami nanghihinayang sa mga platitong maliliit. Sobrang liit kasi mga idol eh. Pwede ito sa mga ketchup. Pero wag na tayo kumuha niyan. Yeah. Wag na tayo kumuha niyan kasi ang kinukuha natin yung mga ganito, yung mga malalaki, maraming ganito. Kaya yung mga maliliit. No, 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 all, all, all. All, all. Kinukuha nila eh.
Rosalie, kunin mo yung dalawa.
Baka may basag. Gaganda oh. Problema nito ngayon, lagayan. <laughs> Oh. Ay, mabasag to. Ano muna natin to. Ayan. Hanapan natin ang lagayan. Cute ng plano na to. Oh, trophy. Ah, ang dami mga housing oh. Housing ng cellphone. Ang dami mga idol oh. Ang dami ko pa kasi mga platito eh. Kaya hindi muna ako nangunguha ng ganito kasi marami naman talagang sobrang dami ng tinatapon. Ito mga basag. Oh, ganda oh. Ito, wag muna din muna kumuha kasi meron din ako nandun. Tapos meron pa dito oh. Ayan oh. Meron tayong panlagay doon sa balikbayan box.
Ganda no? <laughs> Oh. Ayos, hanap tayo ng lagayan. Lagayan na ito. Yan, nakakuha tayo ng lagayan po. Yun. Nasaan na yung tali natin? Ito. Tali natin mamaya. Ang lalaki mga idol oh. <laughs> Oh, ang lalaki. Ang lalaki na nakuha. Ayusin na muna natin. Ah. Grabe po. Oh, mga bandihado, lalaki. Oh, dalawa. Tatlo. Ang bigat nito. Ah, ito pa lang oh. Tatlo. Ah, ay. Ay, wawawi. Wowowee talaga. Tingnan natin, baka may basag. Solid kasi ito mga idol eh. Ah, ang gaganda pati yung mga pinggan oh. Ay, wow, matalim, may basag pala. Huwag yan. Huwag yan. Ito, to. Ito, medyo maganda to. Naka, delikado. Lagyan natin sa gilid. Tapos to. Ito pa. Yeah. Yan. Baka may basag. Tingin-tingin tayo. Mahirap na. Op. Yan. Okay. Mamaya ayusin natin yan sa gilid. Ayusin lang natin yan. Ayusin natin yan. Ayusin. Yeah. Ayusin natin. Meron pa dito. Lagayan ng ano to. Ashtray kasi to yo. Laki ng ashtray na to. May takip pa yo. <laughs> Ashtray na nga lang, may takip pa. Oh. Ito, ganito maganda oh. Oh. Parang Pyrex ba? Ah, ang dami na lang natin nakuha ng ganyan. Ito, ang laki. Huwag na yan. Pero pasensya na kayo sa mga nangihinayang ha. Sobrang bigat niyan. Nasaan yung tali ko? To. Talian natin to. <laughs> Ganun talaga. Ganun talaga sir. Nakakapagod talaga sir. <laughs> Ito, to. Oh, dalawa oh. Wala man lang kumuha. Nasa baba lang. Ito pa sir oh. Ang ganda sir oh. Ito, may mangkok pa oh. Oh. Ano pala to? Bandihado. Ah nga, parang may basag ah. Oo nga, mayroon nga. Oh, yan oh, sayang.
Ano to mga to? Pang cable.
Ano to? Tawag dito?
Ha?
Adapter.
Ito sir oh. Iya. Ayan oh. Ganda. Lagayan ng ano oh. Kompleto, may takip. Dito ka muna sa ilalim, baka mahulog ka dyan. Yan, diyan ka muna. Yan. Ang dami dyan eh. Ayun, ang dami yung mga platito. Ang dami. Ang dami. Ayun, sinipa na. Sinipa na. <laughs> Excuse me, mama. Yeah. Ayun, ang dami oh. Up, excuse me. Oh. Ito maliit, wag yan. Ito lang. Yeah. Up, yeah. Ayusin lang natin. Yan. Diyan muna. Ayusin natin ulit yan mamaya sa gilid. Ito pa, ayan oh. Oh. Oh, dami oh. Oh, kompleto. Kompleto. Up. Ah. Kompleto, Ricardo. Ando si madam namimili. Baka masagi natin. Tingin tayo dito. Tingin tayo dito sa ilalim. Baka meron dito. Dito natin muna ilagay. Yeah. Ayun nga eh, sabi ko na eh. So, ito pa, dalawa. Sabi ko na eh. Mangkok, gaganda oh. Dalawa. Yep. Halungkatan natin dito. Plastic. Ay, basag. Wala, ang dami ng mga baso maliliit oh. Mamaya pag umalis to. May nakuha tayo. Excuse me. Ang bata. Ah. Ah. Dami na, nakapuno na naman tayo. <laughs> Ah, wala. What this? Ah, ano?
Ah, ang dami. Ah, sobrang liit. Uy! Ang dami. <laughs> Sobrang liit kasi ang cute oh. Sobrang liit. Hindi po. Oh, ang cute no? Oh.
Lalaki pa, may bangas.
<laughs> May bangas. Ah, meron. Ayun, oh. Ang dami. Wala na ba doon?
Meron pa? Oh, wala mang sira to.
Lalaki yan, lalaki. May bangas yan.
Yan, tsaka yun, oh.
Ito, walang sira.
Dami dyan.
Bangas. Walang sira.
Meron. Hindi, alam ang ginagawa ng iba dyan, nililiha.
Liha, kapoy kay kag liha, magkwanta ka.
Liha. Ayan, maliit lang yan eh. Kaya lihain yan.
Ate Jempot, ito, maganda.
Hmm? Kaso mabigat to.
Hindi na kayo manguha.
<laughs>
Ha? Ang dami na ninyo. Marami na kami.
Wala na ba doon? Galing na kayo doon? Wala na doon, te? Mukhang wala na doon mga idol, oh. Ngayon, dadala natin ito sa gilid. Wala na masyado. Ano na po kasi, mag alas 12 na. Tara, ayusin natin ito sa gilid. Let's go. Ganda, oh. Grabe, no? Kunin natin. Ang ganda, eh. <laughs> Ah, naharbat pa tayo ng isa. Wala tayong madaanan, ah. Wala tayong madaanan. Ah. Sarado lahat, eh. Kaya nakuha natin, oh. Ayan. Gaganda, oh. Tapos meron pa tayo nakuha dito, dalawa. Mga pinggan, oh. Yeah. Oh, ayan, oh. Ganda. Ah, bandihado. Ang lalaki. Ah, ito maganda rin to, mga idol, maganda rin to. Oh, ayan, oh. Oh, lagayan ng sabaw. Oh. Ganda, oh. Diba? Yan. Ayusin natin to. Ayusin lang natin. Oh. Uy, ganda na nakuha ni Kabibi, oh.
Sana all.
Wow, sana all. Saan mo nakuha yan?
Doon, gusto mo?
Meron pa doon?
Oh, wala na. Kinuha ko na.
Wala na? Ay, mga ni Kabibi, oh. Wow, sana all. Ayun, binigyan tayo ng dalawa. Ang ganda to, pambahay.
Oh.
Ayos to, thank you. May nakuha pa tayo ng dalawa, binigyan tayo ni Kabibi, oh. Oh. Diyan ka muna, at tayo mag-aayos lang muna. Okay. Yeah.
Lipat, Lodi.
Oh.
Lipat na ako ha.
Tingnan.
Uwi na ako, Lodi.
Oh, sige, sige. Kaya ayusin ko lang ito naman.
Nakaabang na oh.
<laughs> Kaya nga eh. May nakaabang, may mga nag-aabang dito, maghahakot. <laughs> Pencil, dalawa. Oh.
Nakaabang na hoy.
Mga pinggan, no? Ito, oh. Ano to? Tatlo. Ay, nakita niyo na pala to kanina.
Oy, kanino to?
Tapos yung mga malalaki.
Oy, kanino to?
Ayun, hanggang dito lang ating video mga idol. Maraming maraming salamat po. Para sa inyo to ha. Kaya kung bago pa lang kayo sa aking YouTube channel, kung kayo napadaan, huwag niyo pong kalimutan i-click ang subscribe button. At siyempre, paki-click na rin po yung notification bell. Tapos, click niyo po yung all para lagi po kayo updated sa mga video natin na-upload. At saka, updated din po kayo pag meron tayong mga pinaparaffle na balikbayan box. Kasi naman po para po sa inyo ito. Oh, dami. Ay, maraming maraming salamat mga idol ha. Hanggang dito lang. Ingat po kayo palagi dyan. Bye bye. Peace out.